Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Siyempre po ngayon pong June five mga kalaki, abay eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po lagi po ng ating mga lucky numbers. Abay eto na po mga kalaki ha. Pwede po itong mga lucky numbers natin sa lahat po sa ating mga lucky followers. Kahit nasa ang panig kayo ng lupalop ng mundo, basta po napanood nyo aming mga lucky numbers, nakita nyo ang mga tips namin at narinig nyo ang mga code na binibigay ko, pwede nyo po yan ilaban mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo ha, three days po bago po natin palitan. Kaya ngayong alas onse, habang nagla-lunch ka, habang kumakain ka, buksan mo na ang cellphone mo, abay, mananalo ka ngayong June five mga kalaki. Claim it yan. Okay, eto na po, ibibigay na po natin ang ating mga lucky numbers na magagandang code para po sa araw na ito. Kunin mo na ang mga listahan mo at uumpisahan ko na magbigay ng mga lucky numbers at ilista mo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, at syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga ten-digit lucky numbers abroad. Number forty-one, number thirty-nine, number eighteen, number thirty-six, number forty-seven, number fifty-two, number fifty-five, number three, number ten, at number twenty-nine. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number thirty-six, number thirty-seven, number twenty-one, number eighteen, number fifteen, number twenty, at number thirty-three. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number eleven, number twenty-two, number thirty-four, number thirty-six, number eight, number twelve, at number nine. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Abroad pa rin po ito mga kalaki. Kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-five, number fifteen, number five, number six, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki. Ah, number, ano po? Number twenty-one. Okay. Mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin naman na six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number Ito po mga bagong sumada mga kalaki, ilista nyo na po. Number nine, number two, number seven, number three, number three, at number one. Okay, yan po yung six digit zero to nine. At ito naman po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-six, number nineteen, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Takbo na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. Abay panoorin nyo po, kalalaki na po ng mga prices ng mga lottery Pilipinas mga kalaki. Naku po, nakakaenganyong tayaan. Pero bago ko po ibigay mga kalaki ang mga lucky numbers para sa mga Pilipinas Lotto, eto na po muna ang gagawin natin mga kalaki ha. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Napakadami pong fake account, wag po kayo magpa-follow dyan. Hanapin nyo lang po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-search nyo po yan, tapos makikita nyo po doon sa taas people, click nyo yon. Tapos tignan nyo po ang followers namin, dapat merong four hundred thousand followers, kami po yun mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen syempre at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Sa Facebook ha, pwede po kayo rin kayo mag-follow sa amin sa YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo mga lucky, ang mga lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at S T L mga kalaki. Sasagutin ko yan. Susuportahan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo pag sumali ka sa aming private consultation. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Tutok na po at subukan na po aming private consultation. Mag-message na po kayo sa messenger ko kung interesado kayo. Kakausapin ko po kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at ito na po mga kalaki ang ating mga uh, lucky numbers po para po sa uh, Pilipinas Lotto. At sa mga sasali po hahabol ngayon pong araw na to, may discount po. Big discount po ang ibibigay natin ngayon mga kalaki. Kaya tutok na po. Ito na po ang mga Lotto Pilipinas six forty-two, kunin mo na. Number thirty-three, number twenty-eight, number eighteen, number two, number sixteen, at number twenty-seven. At ito naman po ang six forty-five, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number seventeen, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang six forty-nine naman po. Wait lang po, may bumibili sa six forty-nine.
Hindi na talaga ako makapasok.
Ano po ang bibili na?
Mantika, magic sarap.
Mantika Magic Sarap. Wait lang. Ano pa po?
Yan lang.
fifteen lahat.
Bear Brand na gani? Dalawa. Bear Brand dalawa. Ano? Number eight?
Ayan po mga kalaki, tutuloy na po natin sa ating six forty-nine. Number thirty-three, number thirty-six, number eighteen, number twelve, number seventeen, at number forty-four. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki. Number thirty-six, number forty-five, number forty-eight, number sixteen, number eight, at number seventeen. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-five, number forty-nine, number fifty-two, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan ng three days. Huwag niyo po yan agad-agad bibitawan mga kalaki. At syempre po, ito na po ang shout-out time. Babatiin ko lamang po ang aking, uh, aking pinsan po. Hello, hello po. Happy, happy, happy viewing po sa aking mga pinsan dyan. Kila Marian Bulongyari at syempre po sa aking mga tita. Hello Tita Melda, Alporte, I miss you. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan, sa may Taguig City. Hello po sa mga driver dyan. Driver, taxi driver, jeepney driver. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po kila Kuya Noel. Shoutout po. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Good luck.